What's up mga paps, mga idol dyan, mga kapwa rider, move it, to ride. O ano mga rider dyan. Ay, ito paps yung mga, ito paps yung pinakamalupit na na encounter ko sa Move It. Ah, yung pick upin mo yung hindi tama yung na pick up mo, maling tao na pick up mo. So nangyari ito po paps, mga kailan lang, mga ilang araw pa lang nakalipas. Sa may Magnolia Aurora. May nag-book sa akin. <clears throat> Babae nag-book. Uh, ang pick up niya ay sa may Magnolia Building Tower D. <clears throat> Sa likod ng Magnolia Mall. <clears throat> So iniikot ko yan. Pagdating ko doon sa may building ng Tower D, <clears throat> sakto paghinto ko doon sa harapan, may lumabas na ano, <clears throat> lalaki. Dire-diretso sa akin. Tapos uh, binanggit ko yung nag-book, yung pangalan ng nag-book, babae. Sabi ko, Sir, uh, uh, Angelica yata yon. Sir Angelica, nag-book. Okay lang siya ng okay. Hanggang sa binigyan ko siya ng shower cap. And then, binigay ko yung helmet. Pagkaupo niya sa likod ko, motor, eh, inulit ko pa yun ha. Sabi ko sa kanya, sure, sure lang ha, yung si G, ah, basta babae, nag-book. Okay lang siya ng okay. Habang tumatakbo kami, tinut, ano, yung parang hindi ano sa kanya yung daan, tinuturo niya dito daw, dito daw kami dumaan. O di sinusunod ko naman siya kasi madalas naman nangyayari yan sa mga pasahero na kung saan nila gusto dumaan, sinasabi nila. Di sinusunod ko. Yung mga pangatlo, apat na siguro na turo niya. Sabi ko, Sir, ano yan dyan eh? Ah, pangatlo pala. Sabi ko, Sir, ah, one way yan sir, oh. Hindi tayo pwede sumalubong dyan. One way dito tayo, dito itinuturo ni Move It. Sabi, hindi, hindi, dito tayo, dito tayo. Sabi ko, hindi pwede sir. Ah, di, pagdating sa, oh, hindi ko talaga siya sinunod kasi one way nga, sasalubungin ko yung mga dumadaan doon. Di, pagdating sa unahan, hininto ko muna. Sabi ko, sir, saan ba talaga ang punta nyo? Pinakita ko sa apps. Sir, o, tingnan ka. Sabi niya, ay, hindi, hindi. Oy, sabi ko, sabi ko, ba't kanina tinatanong kita na ano eh, okay ka lang, okay. Hanggang nakarating lang tayo dito, siguro mga may dalawang ano na siguro, kilometro. Ayun nga, pagdating ko sa ayun, init na ulo ko, medyo, pero ka, ano pa rin na tayo, pakumbaba. Sabi ko sa kanya, sir, mag-book na lang kayo, sir, bumaba na kayo, sir, kasi hindi naman kayo ang aking pick up eh. Ang layo na natin eh.
Tapos, sabi niya, hindi, hindi, tuloy mo na lang, mag-additional na lang daw siya, mag-additional. Sabi ko na additional. Di ngayon, ayaw man niya bumaba. Tinawagan ko ngayon yung ano, yung nag-book. Sinagot niya ko, nag-book. Um, sabi ko sa kanya, ma'am, mali po pala na pick up ko, ma'am. Sabi niya, di ba nag-message ako sa'yo? Eh, yung message, hindi ko na nabasa. Kung sinong, pero ang pipick upin ko rin pala, lalaki din. Kaya pala hindi siya <laughs> nag-message. Kahit malayo na kami. Akala siguro, naisakay ko na. Sabi ko doon sa nag-booking, ma'am, paano to? Ibang tao palang pumick up sa akin. Ya, tanong ko kasi okay lang ng okay. Sabi, sabi niya, pa, paano yan? Naka, ano yan? Naka cashless. Sabi ko, oo nga ma'am eh. Tsaka hindi na to ma, ano ma'am eh, hindi na to ma cancel. Ngayon, sin- hiningan ko na lang siya. Sabi ko, ma'am, isuli ko na lang yung ano, bayad sa'yo, ma'am. Sabi ko, ibalik ko na lang, i-return ko na lang, i-drop off ko na lang to, ma'am. Tapos i-return ko na lang yung bayad sa'yo. Tapos, sa, hindi siya sumagot. Tapos sabi ko, pahingi na lang ako ng GCash number niyo, ma'am. Ayun, hindi na siya sumagot at nag-message naman siya ng ano, number. Tapos, hinatid ko mo, yung sa, pasahero ko na lalaki, ayaw <laughs> bumaba sa motor ko. Hinil ko na lang. Sabi ko, sir, saan ba talaga ang punta nyo? Ayun, hinil ko siya. Ang naging <laughs> rate, sabi ko, nalugi pa yata ako dun ah. Pero dalawang kilometro tinakbo namin. Tapos yung hinil ko siya, ang rate niya ay nasa eighty-five yata. Tapos pagdating sa drop off, binigyan lang ako ng ano, ng one hundred. Sabi ko, grabe, parang nalugi pa ako dun ah. Tapos imbis na papasok yung incentive ko, sira yung incentive ko. Hindi, hindi ko tuloy na kumpleto gawa ng hail. Isa na lang incentive ko hinabol noon nung magkakaroon na sana ako ng twelve booking. Nagkulang patuloy gawa ng ano, ng hail sa kanya. Hindi naman kasama na yung hail sa incentive. Ay nako, mainit talaga ang ulo mo pag mga ganon. Kaya lang, pasensya talaga. Dapat dito sa Move It, mahaba pasensya mo kasi kung hindi mahaba pasensya mo ay ma- makikipagtalo ka. Pag nakipagtalo ka, ikaw pa rin ang talo. Siyempre, ah, makakarating yan sa office kung mag-report. O, di ba? Pero kahit kasalanan pa nila, ganun, ganun talaga. Kailangan intindi na lang natin. Tayo na rin magpakumbaba mga rider. Uh, may mga rider din mga matigas ang ulo, ay bahala na kayo makipagtalo. Pero para sa akin, Papasensya pa rin ako hanggat kaya magpasensya. So ngayon lang mga paps, ikwinento ko lang yung mga nangyayari. Ayun nga pala, pagka-drop off ko pala doon sa ano, sa pasahero ko, ah, binalik ko kaagad yung ano, kasi yung rate din ng ano nasa eighty-five yung rate ng ano ng nag-book yung babae. Ibinalik ko sa kanya yung GCash kasi drinop off ko na yon eh. Siyempre nakuha ko na yung payment noon. Binalik ko sa kanya, pagkabalik ko sa kanya, minessage ko na ulit siya. Sabi ko, ma'am, na ano ko na, na-send ko na sa'yo yung ano, yung payment kanina, na i-return ko na. Pasensya na talaga ma'am, sabi ko ganon. Ah, nag-reply naman siya. Sabi niya, okay lang, wala nang problema. Eh, medyo nabuhayan na tayo ng <laughs> ano, yung kaysa nag-iisip tayo na nangyari. So, yun lang mga paps. Marami talagang mga may encounter ka dito. Oh, may booking ang pumasok. <laughs> May booking ang pumasok, paps. Sakto yung pagtapos ng demo ko. May pumasok na booking, ayan oh. Ah, one thirty-one, aba, malayo-layo to ah. Saan ang drop off nito? one sixty. Unit, Crown one condo unit, uh, Loyola Heights. Loyola Heights, nandito tayo sa may Shaw Boulevard Road to eh. Shaw Boulevard. Pick up muna natin mga paps. Ah, yun lang mga paps, naikwento ko sa inyo yung mga pwede mangyari sa ano, pag ikaw isang rider. So good luck at salamat sa mga nagsusuporta at magsusuporta pa. Thank you, thank you.